Gusto mo bang libutin ang mundo sa taong dalawang libo dalawampu't lima? Naghahanap ka man ng pakikipagsapalaran, kultura, o purong kagandahan ng kalikasan, ang mundo ay handang-handa na para salubungin ang mga manlalakbay. Sa bidyong ito, ipapakita namin sa inyo ang nangungunang sampung lugar na dapat mong bisitahin sa taong dalawang libo dalawampu't lima, base sa mga pinakabagong uso, kaligtasan, at di malilimutang karanasan. Pangsampu, Kyoto, Japan. Sa taong dalawang libo dalawampu't lima, nasaksihan ng Kyoto ang isang magandang pagbabalik ng tradisyonal na kulturang Hapon na sinamahan ng mga modernong pamamaraan. Mula sa mga sinaunang templo at mapayapang hardin ng Zen, hanggang sa nakakaengganyong mga seremonya ng tsaa at panahon ng pamumulaklak ng cherry blossom, ang Kyoto ay nag-alok ng isang kalmado, ngunit nakapagpapayamang karanasan. Ito ay dapat bisitahin para sa sinumang gustong balikan ang nakaraan, habang tinatamasa pa rin ang modernong ginhawa. Pangsyam, Patagonia, Argentina at Chile. Ang Patagonia ay isang pangarap na destinasyon para sa mga mahilig sa kalikasan, mga matatayog na bundok, nakamamanghang mga glacier, at hindi pa nagagalaw na ilang ay umaabot ng milya-milya. Sa taong dalawang libo dalawampu't lima, lumago ang ecotourism sa rehiyon, kung saan ang mga sustainable lodges at mga gabay na ruta ng trekking ay mas madaling mapupuntahan. Kung gusto mo ng sariwang hangin, pag-iisa, at mga nakamamanghang tanawin, ang Patagonia ang lugar para sa iyo. Pangwalo, Istanbul, Turkey. Patuloy na nagniningning ang Istanbul bilang isang masiglang sangandaan sa pagitan ng silangan at kanluran. Sa taong dalawang libo dalawampu't lima, ito ay puno ng mga kultural na pagdiriwang, street art, masasarap na pagkain at mga naayos na makasaysayang lugar. Naglalakad ka man sa Grand Bazaar o naglalayag sa Bosphorus, ang Istanbul ay isang lungsod na maakit ang lahat ng iyong pandama. Pangpito, Queenstown, New Zealand. Ang Queenstown ay nananatiling adventure capital ng mundo. Sa taong dalawang libo dalawampu't lima, dumadayo ang mga manlalakbay dito para sa bungee jumping, jet boating, paghiking, at marami pang iba, napapaligiran ng nakamamang tanawin ng Alpine. Ito rin ay isang mapayapang lugar para sa mga naghahanap ng kalikasan at katahimikan, kaya mainam ito para sa mga mahilig sa pakikipagsapalaran at mga mahilig sa kalikasan. Panganim, Reykjavik at the Golden Circle, Iceland. Ang Iceland ay isang destinasyon na dapat mapuntahan, at ang taong dalawang libo dalawampu't lima ang perpektong oras para bumisita. Ang Reykjavik, ang kabisera, ay maginhawa at malamig, ngunit ang tunay na mahika ay nasa malapit na Golden Circle. Makita ang pagsabog ng mga geyser, maglakad sa pagitan ng mga tectonic plate, at magbabad sa mga geothermal hot spring.
Dahil sa mas kaunting tao at mas maraming eco-friendly na opsyon sa paglalakbay, ang Iceland ay isang nangungunang pagpipilian ngayong taon. Panglima, Rome, Italy. Sa twenty twenty-five, ang Rome ay nagniningning kasama ang mga naibalik na landmark, mga bagong walking tour at mga hindi kapani-paniwalang karanasan sa pagkain. Mula sa Colosseum at Vatican City hanggang sa maliliit na trattoria na nakatago sa makipot na eskinita, ang Rome ay parehong aklat ng kasaysayan at isang paraiso ng gourmet. Ito ay perpekto para sa mga manlalakbay na mahilig sa sining, arkitektura, at pasta. Pang-apat, Seoul, South Korea. Ang Seoul ay umuunlad sa teknolohiya, fashion, pagkain, at kultura. Sa twenty twenty-five, ang K-culture ay mas malakas kaysa dati, at ang lungsod ay nag-alok ng isang kapanapanabik na timpla ng futuristic na disenyo at malalim na tradisyon. Mula sa mga masiglang pamilihan sa kalye hanggang sa mga mapayapang palasyo, ang Seoul ay mabilis na nagiging isa sa mga pinaka-cool na lungsod sa mundo. Pangtatlo, Banff National Park, Canada. Ang Banff ay hiyas ng Canada. Ang mga turkesa nitong lawa, maringal na mga bundok, at mga kagubatang puno ng wildlife ay mas madaling mapuntahan kaysa dati sa twenty twenty-five. Dahil sa mga bagong inisyatibo sa sustainable travel at mga eco-friendly tour, ang Banff ay perpekto para sa mga nais ng nakamamanghang outdoor escape na may mas magaan na bakas sa kapaligiran. Pangalawa, Cape Town, South Africa. Ang Cape Town ay isang lungsod ng mga pagkakaiba-iba, masiglang kultura, epikong kalikasan, at mayamang kasaysayan. Sa taong dalawang libo dalawampu't lima, ito ay puno ng malikhaing enerhiya, mula sa mga food truck at art festival hanggang sa pag-akyat sa Table Mountain at pagbisita sa mga kalapit na ubasan. Ito ay isa sa mga pinakamagkakaibang at dynamic na destinasyon na maaari mong bisitahin ngayong taon. Nangunguna, Bali, Indonesia. Nangunguna muli ang Bali sa listahan sa taong dalawang libo dalawampu't lima. Dahil sa mga nakamamanghang beach, luntiang gubat, espiritual na mga templo at mga world-class na wellness retreat, ang Bali ay mayroong bagay para sa lahat. Ang kultura ng remote work ay ginawa itong paraiso ng mga digital nomad, habang ang lokal na kagandahan at natural na ganda nito ay patuloy na umaakit sa mga manlalakbay na naghahanap ng kapayapaan. Payag Barapeo. Bukas ang mundo, at ang taong dalawang libo dalawampu't lima ang taon para tuklasin ito. Nangangarap ka man ng mga bundok, mga lungsod o mga beach, ang mga destinasyong ito ay nag-aalok ng di malilimutang karanasan para sa lahat ng uri ng manlalakbay. Salamat sa panonood. Kung gusto mo pa ng mga nakaka-inspire na travel video, siguraduhin mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Truvious, ang iyong bintana sa mga kababalaghan ng mundo.